Bala yan po, napakinabangan na yung ano, libreng palay. Marami rin ano, Chong.
Ay,
Aba. Gara pa oh. Kumbaga, ar ari po yung mga naisalba sa bagyo. Mahigit mainit na ngayon, no?
papayaso ah. Pabor naman, pabor naman sa amin.
Aba.
Natapos.
Ayo. Ay, magaganda pa, oh.
Ay, maganda naman ito.
Ay, gaga gagapas ka pa ba ngayon?
Oo, oh, tayo.
Ay, hala.
Ay, makakuha.
Siya nga.
Dahil dahil
Mm. Natsako mo na po ba yan?
Hmm.
Yan, ang dami pa rin eh.
Ay, marami naman ano. Eh, kung hindi na bagyo yung yun ay paglilimang karga eh.
Ah, ang dami, ang dami rin nasayang, ano.
Sila.
Napakarami rin nasayang.
Kaso like pag-iupa mo, dilubi na, mahirap ng kapaso.
Siya nga. Ay, ikaw po ba'y maagap?
Hmm, tanghali na. Wala nang wala talaga akong schedule na.
Ay, mahigit pumunta ka ho dito ngayon.
Ay, sabi ko nga sayang, hindi pa nga dinala ni Tita Rari. Sira lang yan, nangitim ko na.
Hindi yung pinukpok ng pinukpok. Gapasin mo na po lahat ng maganda dun, Chong.
Ay, lahat ng maganda nga ako.
Oo, sulsugin mo na lahat ng maganda. Sayang. E di dalawang sako eighty kilong bigas.
Hmm.
Ah, pagkatagal mo kung kakainin, ano.
Ay, ay,
Aba. Ay, pag nag-asawa si Chong ay <laughs> dadali, ha?
ay, wala. Wala.
Wala ka madaling aasawahin.
Wala, wala nga ako.
Abay, hahanapin pa si Made in Japan, sabi ni Joey, para matibay. Walang atrasan. Bigyan mo nga ako I T R na nga asawahin si Chong. Ayaw mo ba?
Hindi na ako hinihahanap pa eh.
Hanapin, at nang magkaasahin tayo.
Babae, kabayo.
Ha? Aba, di isip asahin na may minindala ang ay pwede na. Huwag lang magkahiyaan. Pag nagkatuluyan, ay di kasama sa dayuman. Kabayo doon lang pala sinahintihan, ano. Aba, Chong, ay pag nang chicks ka at nagkaigi, aba, siyempre papamerindahin mo lang ay nagturo sa iyo.
Ba, isa nga.
Kung mukhang paniwala ka, hindi kabayo lang ang inaahintihan. Hmm. Palay kabayo. Ay, bang ating palaya, iyong tinisting na. Ha?
Ay, pa, nagkukuli pa. Ay, paano yun?
Ah, ah.
Dinidiretsa ko na. <laughs> Oo, aba,
Nagsasabi ka na agad.
Oo, dapat, dapat yung kayo
ipapatatagalin pa yun.
Ah, magaling manligaw, aray.
muna.
Mamanahin ka ni Kuya Peter.
Ay, kita mo na ako'y dumali pagkarakay ay.
Hmm, dali Chong, wala.
Na, nang akiting ko ay dala.
Ay, alam mo, pagpatatagalin mo pa eh.
Magagastos ang lalo malaki, ano?
Oh, yun. Eh, yun na nga.
Ay, diretso mo na agad at kung ayaw ay di huwag.
Oo, sabihin mo kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko sa iyo para bawi.
Oh, ay, ay, hindi naman.
Aba ay ay siya nga, Chong.
Huwag.
Aba ay pag sinabi mong ay ikaw lang ay iyak.
Pag sinabi ngayon ay di huwag.
Ay pag ay kung sinabi ayaw ko nga sa iyo. Kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko sa iyo. Ay para gantihan lang, ay nasaktan ka na ay.
<laughs> Bawi.
Ah, hindi naman.
O di <laughs> magkasakay ta na no. Yun ang may bugsula ng damdamin. Aba siya nga, yun ang katuwiran. At aba, ay pag ikaw lang pinaasa ay.
Eh, sala yun. Ba?
Ah, mali po ba pag ganun kaya? Ay sa baga.
Kung ayaw ay huwag.
Ay kung sinabing ayaw ko nga sa iyo.
Yung masabi.
Oo, yun. Ayos na.
Ay di ba ikay tamimi na lang.
Oo.
Akala ko isisegundahan mo kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko sa iyo.
Ah, huwag.
<laughs>
May dating ba yung ganun?
Hmm.
Aba.
Ay di ikaw lang na balda.
Ay, hindi ah, ba, bago pa eh.
<laughs> Ay ba naman?
Kung matagal na.
<laughs>
Kung matagal na't pinaasa ka lang.
Baka nga nadadali ako ng biglaan dali ah.
Ah, ay, nako
Eh,
Na, ano?
naman, Chong.
pinupersa mo agad siya nga, dahan-dahan.
Oo, utay-utay. Yung medyo...
Ay, tatagal pa eh.
Eh.
Ay, isang tawag mo lang ba iyon na agad din, ano? Sinabi na.
<laughs>
Ay, oh.
Pwede na ba?
Ay, hindi. Sinabi ko nga, ay pupuntahan ko siya. Abay, sabi sa akin, hindi ko ba masasagot yan?
<laughs>
Eh, wag mo muna pipresent yung dahan-dahan.
Ah, ay. Ay, sa... Hindi, pero saan na nga daw.
Ulitin mo uli, Peter.
Eh, yung medyo pahinog-hinugin, ay hilaw na hilaw ba naman itong winda?
Oo.
Dadalawang araw pa po ba kayo magkakilala? Oo. No.
Kahapon ko lang na kontak ko.
Oo, eh, pahinugin mo muna siya. May pala naman pagkarake.
Pero nakakausap mo na ho.
Oo, kanina nakausap ko.
Tin tinawagan na siya kanina umaga.
Narito ka na.
Oo. Kinunik ko yung, yung, yung cellphone ni Chong. Yan, Chong, oh, dali. <laughs>
Sabi. Ay, kukumustahin mo muna. Ano, may pangkain na tayo. Ah, wag ano. Sabi mo, ikaw ba'y nakakaisip pa magbalak uli mag-asawa?
Huwag.
At ako'y medyo, aba ay, sasayang ang aking edad na rin.
<laughs> Baka kumupas ay. <laughs>
Magaling nga si Chong ay, yan ang may kung tumarbaho, parang, parang kabataan yan ay. Awan sipag niyan.
Eh, Pugi, baka hindi rin sumakay.
Bakit?
Kahapon daw ay na ako na na, natukaw na.
<laughs> Natukaw.
Sino ba yun na to, eh?
Ah, nariya, bagong palaya.
Hindi, yung ano, yung magtatrabaho doon. Kasama niya, taga rin daw, sa tower din eh.
Tukaw, natukaw.
Taga doon niya Carmen.
Hindi, hindi. Taga rito sa aring kabila ng tower na yun. Nasa gubat pa rin sila.
Gaman.
Eh, tinuro, tinuro sa akin bahay.
Bayaan mo na Chong, mahirap din naman mag-ubra ay, pero ako'y hanga diyan. At sobrang kisig ng katawan, aba.
Abi, kahapon kami titi kay Angal.
Bakit mainit ba? Una ulanan.
Hindi, eh, aba, mahirap na naman talaga obrahan yung lagkit ah.
Aba.
Kami nag-umpisa ay alas tres trenta, ay dalawa lalim.
Sayad itlog bayag doon.
Ay hindi, kaya, ay ako na may payag at pag rin natapos, ay di, pahinga ako.
Ay, ako isa na yung pagmotor ng gano'n.
Sabi ko ay, lilipat ako kay Isong.
Uwi na.
Siya nga. Kaya mo Chong, gagawa tayo ng ano diyan.
Ay, bukas na yung schedule ko na. Awan ko kung kahit ko sa nanay mo.
Ay, magtutuloy ka ba ngayon? Na-schedule kita sa akin ngayon.
Huwag na.
Ay, hala.
Ang uh, kung ay magbubunot ng balinghoy.
Ay, ay, nakakaya kay Calvin.
Ay, magaling nga magbunot.
Madami rin. Aray, marami rin nakuha si Chong na palay.
Magaling nga magbunot ng balinghoy.
Kulang-kulang sa sako na yan.
Ha?
Magaling ang magbunot ng balinghoy.
Hindi ho naman kaya amoy kala.
Hindi. May itim lahat, pero puti ang bigas na.
Hindi pa naman. Alam mo yung minsan ay pag sinaing amoy dayami ay.
Ay, magkakaano nga.
Kalahan, yan po ang tatag na kalahan na.
Hmm.
Kalahan yung matagal na yung nabuog sa mga
Pero maputi ang bigas pero may amoy. Lasa sa kanin yung dayami.
Oo, oo. Ay, ako tayo sa kanay kumain ng ganun kung kahit may amoy.
Ay siya nga. Pag pati walang kakainin ay bakit nga ba't magpipihikan pa? Ano Chong?
Oo. Ah, bago naman pang kahit mawala pa.
Ay siya nga. Puntahan mo, malawak din Chong. Lahatin mo na. Ikaw ba ko Peter, dali na. Ala, maguli ikaw at kay manguha din. Aba, saka ba nakakitang pahingi na palay?
Talaga.
Ano Chong?
Ito ito kami kinaprasa, sabi ko ito may sama, ano doon na yan.
Ay, ari kanya, ari kumulong may kalatin sa ako na kaya isa ano?
Meron na kalahati ito.
Kulang-kulang kulang-kulang sa sako na yan.
Oo, ate mo. Tres balde ari. Makakapali na na ilang anong palay iyan.
Mga twenty kilo sa bigas.
Oh, twenty, twenty kilong bigas, aba. Sa singkwenta. Ba, isang libo din, oh.
Hmm.
Ari po yung libreng palay, oh. Andiyan po si Utol, oh, dumating, oh. Q. Mm. Na po si Utol, oh, gagawing lollipop yung ano. <laughs> Gagawing ano, ano.
Sili juice.
<laughs> Ang pangalan kasama mo, Utol. Kaway, kuya, oh.
Hello po.
Si Michael.
Michael po.
Idaw, testingin.
Mga what's up mga ka-best friend?
<laughs> Ay na.
<laughs> Idaw.
<laughs>
<laughs> Dinadali ka, ano. Ayos nga.
Wow po.
Testing daw, Utol.
Matamis pala itong sili mo. <laughs> Ay, kakain ni Michael ay.
<laughs>
Eh, ano nga kaya?
Idaw, kaya ba, Utol? Eh, eh.
Mm, matamis nga ano.
Ang tamis. Mm-hmm.
Ang sarap.
Ano nga kaya?
Ay, oo nga.
Try ko rin yun.
Ikaw daw.
Walang Diyos. Kayang-kaya ko naman yung kaka isang buo. Ito po, pipili ako ng mas astig. Isang buo to, tol, oh. <laughs> Oy, ka, di kaya ko rin.
Ay, are, ah, oh.
Ay, sili din na rin, ah.
Mm, are.
<laughs>
Mm.
Panalo, manghang. Ah, malupit din pala rin, kahit ano.
Napakatamis.
<laughs> Ano, tol?
Ay, alam mo nga daw ay may magkapatid nag-aaway. Sabi, iyo na nga yung hinog.
Galit pa.
Akin na yung hilaw.
Galit pa.
<laughs> Ay, galit pa. Naiyak pa daw.
Nadami ang hilaw. <laughs>
Yan pa, utol, oh.
Mm.
Mm.
Yari mo din, ano nga kaya?
Mm.
Ah, pag, na, pag napainam utol yung gayon nababalik ang wits po.
Ang
<laughs> Siya nga uman. Aba.
para mahalang din yung ano, yung buto.
Ano nga kaya?
Oo.
Seeds, oo.
Hindi ano, yan ay nakakabalik na wits po, ano?
Mm, pag napadami.
Oh, mo ko, pag napainam mo.
Ano eh?
Ano? Naay po, aray silin Taiwan po. Hmm. Pumasyal si Utol at yan ay pasibat na uli, ano, Utol?
Mm-hmm.
Hmm. Ano?
<laughs> Mahalang.
Nakagat nga.
Oo.
Nakurit.
Nakurit ba?
<laughs> Magdala pa kayo ng iba dun, Utol, pagka merong ano. Na, ako'y, oo, meron dyan.
Meron ba ito kamote? Kaya tayo titi ang kamote.
Hmm, pupuntahan ko lang si, naay, si Chong. Hmm.
Lagay mo sa sukiyaki.
Yan, dumalaw po si Utol, oh. At saka si Kuya, ano po pangalan niya, Kuya?
Michael po, Michael.
Si Kuya Michael. <laughs> Arid, hindi mo na documentary, ano? Na mapanood natin natin sarili, ano?
Hmm.
Unahin mo na yung makakapal po. Sasayang lang yan.
Ay, hindi ko magagawa hanggang ngayon lang kasi.
Oh. Yan po si Chong, oh. Matigas po baga yan.
Hmm.
Dumating si Utol. Natutuwa ba siguro mag ano, magputi ng ano, mga sili.
Ano rin?
Sayang nga yan, oh.
Oh, dahil hindi lumapa, dahil mo makukuha.
Hmm. Pwede na rin ulit itong gawin pipinuhan, ano. Pag ganito katigas, ano po.
Ay, ito nga kagandahan. Hindi naman masyadong matigas ito.
Oh.
Ay.
Parang nagbabalak ko gawin ko na uli ay.
Sino?
<laughs>
Pwede man lang putin pag hindi ta hindi tatama ang bagyo.
Bugbugin naman ang hangin. Oh.
Kaya hindi pa ang bagyo ngayon.
O dun sa malayong dulo. Away talagang oh. Maigi din sa mag-araw, ano, Chong, yan, ano.
Oo.
Ay maghapon ka, pag straight, ilang sako po makukuha mo?
Kaya ko isa sako.
Isang sakong linis.
Mm.
O higit pa.
Isa sako.
Di ayos din, magbabalor ba ng ano, sixty kilo, ano.
Okay.
sixty. Palagyan na fifty na lang.
Isa, ilibo.
Sa twenty. Ay, di araw,
Libo. Libo din isang libo.
araw ko pala ng nito isang libo, ano po. Siya nga naman pala.
Pero kung nung kaya rin ako nakakasampu.
Sa, ay, di sa,
Sampu sako, yun ay isang karga pag nag-iik.
ay, hindi pa mag-iik.
Hindi lang iik.
Magaling niya medyo papahinubin ng kaunti, ano po.
Yung ganito, ano yan?
Kukulubin.
Kabkab yun, na laki. Sarap ng pameritos.
Ang dami ko sa
Ha, marami pong kabkab dito sa gitna.
Ang barbit.
Yun, oh. Yun po, eh. Ayan, ang bilis. Oh. Ayan, pagkatuyag naman. Mm. Medyo nabalinsot lang ng kaunti, ano po. Si Peter nga lang ayaw manguha, ay libre na.
Ah, eh. Basta pera kagad naman.
Gusto, ay iba't iba nga ho ang tao, ay ang iyo ay halaga isang libo, ay mabibigas mo ilang, thirty kilo, ano? Sa isang sako baka.
Nasa ako'y forty pa, forty na nga kaya.
Ayot, sisintahan yun ay. Pag ano.
Eh, pag ganito naman ang dapa, ay ayos, madali din itong kapasin.
Ay, oh. Ibig ko sabi, forty. Magkano mga ng bigas? fifty.
fifty-eight.
Di sa fifty na lang.
Kwenta na lang.
fifty sa forty, ilan? dalawang libo naman, ano? Ha?
Mm.
Ah, paano nga ba?
Dalawang libo nga.
Oh, hindi pag pinagiling mo dalawang libo ang mapipira mo naman, ay ayos din. Para ka nag-araw na ng apat na araw.
Diba, kaya malaking bagay din yung inakin ako na, isang kargang dalawang araw ko naman.
Hmm. Kukuha rin naman ako na yan. Doon sa bandang labak.
Hindi mo naman napapataas eh.
Earning ng tubig, ano?
Hmm.
Pipino kamote. Ang kaso yung maninira, baka ho lumipat nga dito ay. Anong galing din sa ibabaw? Hindi kaya.
Baka hindi, napapag-spray na naman ah.
Bagay. Palay na palay na ay.
Ah, ito ako naman eh, hindi na mamaupa sa inyo, ako eh, tuloy ang ganito.
Hindi narito ka rin araw-araw, ano?
Hmm.
Ay, ari na uad mong kabuong ari ay.
Nung una ko nga lang yung ay, sa akin at magagalit yun.
Kaya nga.
Eh, pero ngayon ay malaking alwan at tapos na yung kanyang
Nakatatlo na pati kayo.
ganyan at nakapagtrabaho si Alwan.
Kung Alduin ano, ay kung hindi ikaw lahat, sa'yo nakakargo.
Sana ako marasa sa akin.
Balda ka sana.
Pinabaya lang sa akin yung taba.
Mm. Quality quality ay. Oh.
Ba't yung mga gaganda, hanap na hanap ko eh.
Mm. Kitil, oh.
Pag talaga sisinupin na ano po.
Kasi yung talagang kaya-kaya naman ito sa kilo.
Si Peter ba?
Hindi, talagang talagang maghapon ng obra, kaya sa kilo.
Kaya, wag la, lalo na kayo pagka ginawa ngayon mag-ubrat, makanlungan. Ano po malaking tulong sa may palayan at nakukuha. Gawa ho ng irresistible pagka hindi rin na pagkukuha.
Eh, ito pa rin itong tutubo sa putik.
Oo nga.
Pinakanda mo.
Ha?
Pinakanda mo to.
Mm, mm. Ay, quality yan.
Nakakabibili na.
Mm. Yung nasa kanto, nakuha mo na po. Naroon pa yun.
Ayun na, yun na din.
Hindi, yung naroon pa.
Ah, yung nasa sagingan.
O tumubo na yun.
Nakuha ko yun.
Ayun po, nasa sagingan.
Hmm, ano, marami din ako dito ko.
Ayan, nagdara, oh.
Itong tigas na ito, kung kagandahan ko na yun. Sa pipino.
Kape.
Masama din naman yung, yung matagas na matigas.
Labsak. Ay, oo. Babad po ito ay nang bumagyo.
Susunod na, pa ito magtatay, ibig naman na nga naman.
Oo, oh, para. Ayan po'y papanigundahan ay. Chong.
Nang,
Nang sitaw.
ah, ay, yun, tama naman sa sitaw.
Kaya ho yun nasa
At,
sa kabilang side naman.
hmm.
Paglupot na yan ay sitaw na yan. Pero para sira din ang balagan, ano.
Ma, ay, walang ba't yan, madali magbangon na.
Nakatindig pa naman lahat ay ano po.
Hmm.
Ay, pero kuya may sampa sa ibabaw ay guguhuyan ng diretsuhan.
Di ba nagmamotor?
Karning po.
Sipag ah.
Ayun na, oh. Pupukpukin na.
Sa kabila, wala nangunguha ito.
Ha?
Eh, mahal din. Dami.
Ay.
Dami.
Hindi nangunguha. Binubulok lang.
Nakatindig pa.
Ay, sinasayang lang. Kaya gawa ko, pinapahingi ko na nga naman.
Eh, hindi nga magawa, puro tubigan na.
Siya nga. Ah, ang kapal ay, purong-puro ano.
Ay, puro palay layan yan eh.
Ganda. Ah, kapal. Pag naipon ay, ayan po, ang libreng palay. Oh. Ganda na po, kadami ang nakuha. Oh. Malapit na rin. O, yari nga pala isang sako po maghapon. Kaya ho kung tutuusin maghapon, halos magre-range siya ng one thousand pagbibenta niya. Tapos pagbibigasin niya, aabutin po naman ng two thousand na no.
Ba, hindi, oh, hindi naman.
Abay, forty kilo chong na bigas ah.
Ay, oo, pag...
Oh, sixty kilo.
Saan?
Mm.
Ayun.
Magtutuyo pala ang babayad pa lang sa giling. Yun din, di sariling kain na ano.
Ba, yung kwarta kayo yan, tagal ng tayo.
Siya nga. Bale yan po ang ganap din sa libreng palay. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Buti na lang po at napakinabangan na rin. Yan. Ingat po palagi, happy lang. Bye.